Ayan, isang magandang araw sa inyong lahat, mga kababayan, no? So ngayong araw na ito ay andito tayo sa bundok. At ang gagawin natin ngayon ay maghahanap tayo ng mga kababayan natin na nangangailangan din ng tulong. So ngayon kasi ay wala muna kaming misyon kasama ang team. Kaya nagpaalam ako kay Sir Paul na kung pwede, mag-ikot-ikot lang ako dito sa area nila mama para kung may makita man tayo, at least masabihan natin si Sir Paul na may mga taong deserving din na tulungan dito sa area namin. So ayan, inikot ko lang yung mga katabing barangay namin dito nila mama. So tingnan natin kung ano yung magagawa na natin ngayong araw na ito. So kasama ko pala yung kapatid ko. Ayan, nagmumotor lang kami para kung may mga area man na mahirap pasukin, so kaya naming puntahan. Kaya motor lang yung dala namin. So samahan nyo kami ngayon, mga kababayan, kung saan man tayo mapunta. At sana po'y gabayan tayo ng Panginoon para makauwi tayo ng safe at maging matagumpay itong ating gagawing misyon ngayong araw na ito. So let's go!
Cowgirl riding free underneath open skies, stirring dust clouds rise, her spirit never dies. Leather boots, spurs jingle, wild hearts forever mingle. Sunset whispers her name, in her veins wild flame. Cowgirl riding free underneath open skies.
Stirring dust clouds rise, her spirit never dies.
So ayan mga kababayan, no? Ang nanggaling na tayo doon sa baba. Ipapakita ko lang sa inyo. Doon sa baba. So nanggaling na tayo doon at may mga nakausap tayo na mga taga dyan. At sabi nila may mga pamilya daw din na nangangailangan ng tulong doon. Kaya lang nung pinuntahan na namin, walang tao. So soon siguro baka mabalikan natin. Pero ngayon, mag-iikot-ikot pa kami doon sa may unahan. So kung baka nagtataka kayo kung ako lang at saka yung kapatid ko ang magkasama ngayong araw na ito. Si Peter Paul kasi mga kababayan, busy din siya sa ano, sa pinapagawa niyang bahay. Tapos sila Sir Paul nagpapahinga. Kaya habang nagpapahinga sila, at least may ano ba, may mga ganap pa rin yung PB team para at least hindi sayang yung panahon na pwede naman tayo magpahinga mamaya pag-uwi. So sina Sir Paul kasi alam niyo naman na undas. So ngayon pala ay undas, no? So wala munang lakad, pahinga muna. So maghahanap tayo ng mga deserving tulungan. Kaya tara, huwag na natin sayangin yung panahon. Ikot ulit tayo. Init na. <laughs> O ayan mga kababayan, so andito tayo ngayon sa anong lugar to? Barangay Dominga. At may nakausap kami doon ng mga pulis. So sabi nila may pamilya din daw doon na nakilala din nila na napakahirap din daw. So katunayan yan, sila daw minsan yung nagbibigay ng bigas, yung mga pagkain. So buti na lang nakapunta tayo sa lugar na to. Pero nung nakaraang punta ko dito, hindi pa ganito yung daan mga kababayan. So sobrang hirap pa nito, rough road pa. So ngayon ayan na. Medyo maganda na siya. Pero ang sabi nila, i-ano pa daw yan, semento. Ngayon parang binubuksan pa nila ba, pina-widening pa nila. And then siguro mga ilang taon, sementado na din to. So yun po. Kaso nga lang yung motor namin medyo hindi ko mawari kung ano yung nangyari. <laughs> Kasi medyo ano yung gulong niya, gumagano, no.
May karga pa naman ako, medyo mabigat kaming dalawa. So sana makaabot pa kami doon sa nag-aayos nito. Kasi patingnan ko muna siya bago kami tumuloy kung saan kami makarating ngayong araw na ito. Pero good to say, may mga nakita naman tayo na mga kababayan din natin na alam natin na kailangan talaga nila ng tulong. So ito na area na to, first time na mapasok ni Sir Paul kung magkataon na pupunta siya dito. So first time ng team makapunta dito. So yun po. So punta muna tayo ng shop para mapatingnan tong motor natin mga kababayan. Let's go. So yan po mga kababayan, ipapakita ko sa inyo yung daan habang papunta tayo doon sa motor shop na ipapacheck natin tong motor. Kasi nga <laughs> gumigewang-gewang yung gulong niya. So delikado, baka pag pumasok pa tayo sa mas mahirap na daan, baka doon tayo masiraan. So mas mabuti na diretso na lang muna natin ngayon doon. So habang papunta tayo doon, papakita ko sa inyo yung ganda ng daanan and then yung napuntahan natin. So okay, ipapakita ko sa inyo. Eto.
In the midst of storms, I know you're here. You are my refuge and fortress. There is nothing to fear. If God is for us, who can be against us? Your word is true. In you I trust, O Lord. Strengthen my faith, renew my being. You are my shelter, my rock, my living. With your hand you guide me, you will never leave me. In you I find peace, my strength is in the Lord. Even when the night comes and the shadows surround me, your light illuminates me. I know you, sir, will not let me. Those who trust in the Lord, they are like Mount Zion that does not shake, but remains forever. Strengthen my faith, renew my being. You are my shelter, my rock, my living. With your hand you guide me, you will never leave me. In you I find peace, my strength is in the Lord.
I can do all things in Him who strengthens me. Your grace is sufficient, in you I will trust. Strengthen my faith, renew my being. You are my shelter, my rock, my living. With your hand you guide me, you will never leave me. In you I find peace, my strength is in the Lord. In you I find peace, my strength is in you. In you I find peace, my strength is in you. In you I find peace, my strength is in you. If God is for us, who can be against us? Your word is true, in you I trust, O Lord. Strengthen my faith, renew my being. You are my shelter, my rock, my living. With your hand you guide me, you will never leave me. In you I find peace, my strength is in the Lord. Even when the night comes and the shadows surround me, your light illuminates me. I know you, sir, will not let me. Those who trust in the Lord, they are like Mount Zion that does not shake, but remains forever. Strengthen my faith, renew my being. You are my shelter, my rock, my living. With your hand you guide me, you will never leave me. In you I find peace, my strength is in the Lord. I can do all things in Him who strengthens me. Your grace is sufficient, in you I will trust. Strengthen my faith, renew my being. You are my shelter, my rock, my living. With your hand you guide me, you will never leave me. In you I find peace, my strength is in the Lord. In you I find peace. My strength is in you. In you I find peace. My strength is in you. In you I find peace. My strength is in you.
So yan mga kababayan, nagutom po kami kaya kain muna kami dito. Yan yung kanin natin, mais. Kain muna habang nagpapaayos ng motor. Dito lang kami sa Barangay Malabog, sa aming laging kinakainan. Balbak wala, nindutag sudlanan nimo tayo eh.
May gulitanan mo.
<laughs> Lagyan ng lemon. Lemon seto. Yan. So kain muna kami mga kababayan. So ayan mga kababayan, nakauwi na kami dito sa bahay ni Mama. So inabot kami ng grabe, ang lakas ng ulan. Pero kauwi naman tayo ng safe at saka ligtas. So okay na yung motor mga kababayan, napaayos na natin yung gulong. So okay na po. Hindi na kami nakapaglibot kasi nga umulan, grabe ang lakas ng ulan. So nagdesisyon na lang kami na umuwi na dito. Kanina nakasalubong namin si Edito, si Peking Bombay doon sa may Malabog banda. Nag-usap lang kami. So ayan mga kababayan, no? Maraming salamat po sa inyong pagsama ngayong araw na ito sa pag-iikot dito at paghahanap ng ating mga kababayan na deserving na tulungan. So ayan po. Abangan nyo na lang po sa mga vlog ni Sir Paul kung maiba-vlog yung mga napuntahan natin ngayon. So hanggang sa susunod mga kababayan, maraming salamat po. Bye-bye.